After namin maki-Christmas party kay Mayor, meron din namang sariling Christmas party slash year-end party slash salo-salo ang TRUOFA. Dito naman sa katrofang Kuya Feles ang venue. Wow, may ihaw-ihaw na ng tilapia on the side. At syempre, late ako. Mukhang kanina pa sila nagkakantahan dito ah. Concert. Actually, akala ko naligaw ako or lumipat sila ng lugar kasi wala sila dun sa usual site namin. Andito pala sa looban, ang lawak din. Bring food to share. At syempre, may dala din ako. Gumawa ako ng homemade pizza. Ito yata lagi kong dinadala tuwing Christmas. Sana magustuhan pa rin nila. Lumpiang sariwa made by Ate Star. May tilapia, lechon manok, at sinigang na sorry na lang sa hindi umabot. Ah? Ang sarap din itong ube biko ni Ate Nitz at yung picho-picho ni Ate Lerma. Pizza ko wala pang bawas. Hehe, late ka nga kasi busog pa sila. Di ko na alam kung sino nagdala ng mga ibang pagkain. Pero thank you po dahil nung pinagsama-sama, ang dami nating foodie. May chicken curry pa kay Ate Meds kaso hindi na nahagip ng camera.
Ko ay kamuting kahoy.
Habang enjoy na enjoy si Wine Master sa pagkanta, ubos na rin ng fans niya ang wine niya. At di pa rin ako tapos kumain. Ano ba? Magbi-video ako kakain. Manonood. Ang dami kasing singer sa TRUOFA.
I still recall the times I've been through.
Iba, wala na akong magagawa. Di ba dito sa aking puso?
O di ba?
Won't see ever down the way if tomorrow never comes. What to do if you still want me?
Party mode na talaga. May mga danceries pa.
It's been too long years. Stay on the back, forget about us. If I don't see a yellow, you're
Um, next.
Please believe me, my heart is in your hands. I'll be missing you.
Wow.
You know it's you, babe. If tomorrow
Wow!
Don't you know how much I love her? I write it all the things you special thing.
At meron ding mga nagpapakabisi para hindi kumanta. Libot-libot muna tayo dito sa farm. Ang ganda ng kulay ng baboy. Pero parang natatakot ako sa kanya. Bagong ligo si Mare. Ang cute ng buntot! Pag humarap siya, feeling ko maskuladong tao to. May nagchichilax na baka banda dun. Back to the site, may mga nadaanan pa nga kaming mga alagang manok. Nagbabalak na nga mag-uwian at may hindi pa rin nagpapaawat sa pagkanta. Isinakay na nga sa sasakyan para matigil na, haha, charot. Nakakatuwa talaga pagmasdan ng mga tanim sa farm. At napakaswerte ng mga anak ng farmers. May source ng sariwang pagkain at meron din silang source of income. Paki-comment naman, taga saan kayo? At magkano ang siling panigang sa inyo ngayon?